I think that if you are confident enough, you can own every moment in your life. Just like me standing in this stage, because of my confidence, I own the moment with my acne showing off, bellies that wiggles, heights that are too short. Tonight, I am millennial that is beautiful with a purpose. Thank you.
Isang dalaga na palaban hindi lamang sa pageantry pati na rin sa pagnenegosyo. Sa edad na dalawampu't dalawa, marami ng oportunidad ang nagbukas para kay Hannagene Mejia. Bata pa lamang ang dalaga, kapansin-pansin na ang kagustuhan niyang matuto at sumubok ng mga bagay. Kasalukuyan siyang nag-aaral sa Pangasinan State University, Asingan Campus. Isa siyang fourth-year student sa kursong Business Administration Major in Financial Management.
Ko talaga plano na ako yung mag-represent ng barangay namin sa Binibining Santa Maria since meron na po kaming nakuha at that time na magre-represent po sa barangay namin, and at that time tumutulong na po ako sa kanya para mag-prepare na po siya para sa upcoming photoshoot.
Because I truly believe that if we care enough and we love enough our agriculture, we are securing our future. Mabuhay magsasaka ng Santa Maria!
Sa bawat hakbang ng dalaga sa entablado ng Binibining Santa Maria twenty twenty-four noong nakaraang Pebrero twenty-four ngayong taon, kasabay ng hiyawan ng mga manonood ay nadama niya ang lakas at suporta ng kanyang mga tagahanga. Aniya, ang makapasok sa top ten ay isang resultang hindi niya inaasahan at lalo siyang nasorpresa nang makapasok siya sa top five. Bagamat maraming kalahok ang may taglay na katangkaran at karisma, ang tanging nasa isip niya ng mga oras na iyon ay ang mag-enjoy at hindi matapilok habang rumarampa.
Nung tinawag na po ako sa top five, sabi ko, hala, top five na, <laughs> sabi ko. So nung, kasi pinapunta pa po kami sa backstage at that time, ang iniisip ko lang po is, huwag ka nang matapilok kasi malapit nang matapos. So yun lang po yung goal ko.
Candidate number twelve, Binibining Poblacion East.
Actually, um, sobrang saya na po namin the fact na yung dalawang bestie ko during the journey, yung dalawa kong co-candidates na naging friend, sila mismo yung kahawak kamay ko for, um, the calling of the titles.
Sa kabila ng kanyang mga pag-aalinlangan sa kanyang abilidad, siya ay nagtagumpay at nag-uwi ng korona.
Ang Binibining Santa Maria Turismo twenty twenty-four. Ang tagumpay na ito ay nagbukas ng mga pintuan para sa kanya, daan sa iba't ibang oportunidad na hindi niya inaakala.
But before pa po ng pageant, ay existing na po yung small business ko na cakes and pastries and lemonades and samji. Yung love ko po for the moon or obsession ko sa moon kasi ang hilig ko po sa gabi. Ang hilig ko mag-stargazing, ganyan, and nagagandahan ako sa buwan. Why not, sabi nung boyfriend ko, why not pangalanan mo siya sa something na love mo, which is bulan.
Bilang isang business administration student, nagkaroon ng pagkakataon na subukin ni Hannagene ang pagtayo ng booth sa bazaar event sa kanyang paaralan, kung saan ang kanilang mga produktong pagkain ay mga rice meals tulad ng samgyup in a bowl and siomai in a bowl. Meron din silang drinks tulad ng freshly squeezed lemonade and coffee.
Hanggang sa, sa nilakasan na po yung loob na, na mag na mag-put up na po ng pop-up store. And doon po namin ini-start nung food bazaar. Parang, well, okay siya. Bakit hindi natin dalhin sa bayan, di ba? Why not magtuloy-tuloy? Kasi three days lang yung bazaar. So, napag-isip-isip namin na mag-street vendor kami. Yung sa sagot ko sa top five, ano ko talaga siya, mantra ko talaga siya sa buhay. Kasi I think if I was not that confident enough, hindi ako mapupunta sa place where I am right now. Kasi when it comes to business, you really have to be confident.
Bilang isang ambisyosong tao na hindi ipinanganak sa marangyang buhay, si Hannagene ay may malalim na determinasyon na iangat ang buhay ng kanyang pamilya at sarili. Sa kabila ng mga hamon, nagpasya siyang pumasok sa pagnenegosyo upang makapag-ipon at makamit ang kanyang mga pangarap. Iyon ang pag-aabogasya.
So as what I am always saying, always seek discomfort because discomfort are the tool for you to learn. Kapag hindi ka komportable sa bagay na ginagawa mo, pinapatibay ka nito. So one thing is that take a risk and be confident. So wag kang matatakot na mag-take risk kasi we are still young. We still have a lot of time to fail and to move forward.
Naku naman, napaka oo, pretty.
Ayan, bigatin nga naman yung kwento.
Oh, face card, Vanessa, sinasabi ko.
Oo. Face card and then maganda din yung mga advocacies niya and then dito nga is parang nagtayo sila ng booth to help dun sa loob ng school nila.
Oo. Mm. Alam mo, very well-spoken ano, Vanessa.
Oo.
Kung ikaw nga, Vanessa, kung ikaw ay sasali sa isang ah, female pageant, oh, kunwari Miss Dontoga, no? Ano yung ano mo, advocacy mo, Vanessa?
Oo.
Ah, ano, kung sa akin siguro kasi sa generation kasi natin is mahirap hanapin kung ano yung gusto mo talaga sa buhay, yung gusto mong gawin.
Mm.
Kasi ah, meron yung times na gusto mo, minsan gusto mo sa ah, aspect na to, gusto mong maging isang doktor, pero while doing na i- parang inaabot mo yung pangarap mo maging doktor, parang nag-shift ka na, parang gusto ko pala ng ganito. Ang gusto kong i-promote is ah, yung parang mahalin mo kung ano yung meron sa'yo ngayon. Kasi sabi nga nila, you will never grow uh, sa comfort zone mo.
Oo.
Kas kaya kay, kung hindi ka lalabas.
Kung hindi ka.
And then dito is, kailangan mo talagang mahalin kung ano yung um, mga ginagawa mo.
Oo.
Kasi pagka ang ginagawa mo lang yung mga mahal mo or yung mga gusto mong gawin, wala kang matututunan, wala kang, hindi ka mag-grow talaga.
Oo, napakaganda, Vanessa, no?
Ayun. Oo.
Napakahalaga. Timely din yung message na ito kasi, alam mo, oh, yun nga. Kapag ka hindi ka lumabas, hindi ka talaga mag-grow.
Oo.
Kasi hindi ka nga masisinagan ng araw.
Oo.
<laughs> Ay, Vanessa.
<laughs> ang, ang, ang galing mo doon.
Oo.
<laughs> Ayun.
Tawang-tawa na naman ako. Pero wait lang ah.
Ik-
Congratulations syempre kay Hannagene, ano. Hangang-hanga kami sa'yo dahil nga, ano no, iba't iba na yung mga pinapasukan niya para masuportahan din yung pag-aaral niya. At syempre masuportahan din yung kung ano man yung cause niya, lalo na sa agriculture.
Mm.
Shout out din dyan sa may Santa Maria. Naku, napakaganda ng place dyan.